Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Pasensya na po kung hindi po kayo nasasagot ha. Fake profile, no identity, fake. Yung hindi po kayo talaga yung profile. Naka-AI, anime, anything na hindi po kayo or nakalock, no identity, hindi po talaga kayo pinapansin ng admin namin. Kahit ano pang i-message ninyo, hindi po kayo papansinin. Okay? Marami pa rin hindi makaintindi na hindi kami tumatanggap ng ganon. The Star, mabilisan lang po to. Tingnan natin kung ano yung energy mo ngayon. Okay, meron kang The Star, Nine of Cups, Four of Cups, and The World. Okay? Masyado ka maraming sinugal. Baklang babae ka magmahal, ano? Kung magsugal ka talagang todo talaga, todo bigay. Grabe ka. Kumbaga, lahat talaga wala kang pakialam kung ano sasabihin ng tao sa'yo. Even though nainuhusgan ka o ano man, talagang go ka ng go. Okay? The Lovers, Ten of Swords, King of Pentacles, and Nine of Pentacles. Lumaban ka daw. Kasi minsan gusto mo nang bumitaw kasi napapagod ka na, kasi feeling mo walang patutunguhan yung pinaglalaban mo dyan sa person mo na yan. Sabi ng universe sa'yo, ang advice sa'yo, magkaroon ka ng tiwala sa sarili mo. Okay? Kahit imposible, walang imposible kung positive thinker tayo. Okay? Yan ang sinasabi sa'yo. Sa pagdating naman ng financial, magiging okay ka, yung anak mo yayaman siya, Allah ya Rabbi. Manifest mo yan. Pagdasal mo yan talaga na magkatotoo yan. Okay? Pagdating nyo sa umaga, sa pagising nyo pala, lagi nyong iisipin na worth it kayo. Worth kayong tao, mapagmahal. Mamahalin ka ng tao. Kikita ka itong araw na to. Kahit parang wala kang idea anong mangyayari, basta iisipin mo lagi na may mangyayari lagi na positive outcome. Okay? Yan lagi. Yung mahal mo uuwi na, tatawagan ka, yung mga ganon. And I know naman na strong yung energy mo kasi yung personality mo. Kasi lumalabas naman, lumalaban ka. Hindi yung palaban na maldita ha. Bawal po dito sa amin. Kahit nagbibigay ako ng mga rituals, kapag salbahe ka, hindi po kayo matutulungan. Okay? Makikita kasi ng mga angels na salbahe ka. So ano magagawa po namin? Wala po kaming magagawa kung salbahe po kayo. Okay?
Six of Swords. Ayan, sabi ko sa inyo, lumaban kayo. Nandyan si Strength. <laughs> O, diba? Something, sosopresahin ka ng isang tao na to. Yes. I think may magkakabalikan, magme-message bigla, magsasorry sa'yo. And alam ko naman na ang dami mo nang sinugal dyan sa tao na yan. Yes, and anyway, focus. Focus talaga. Hindi ako proud sa mga partner or asawa, or even though na third party ka, tumutulong din po ako sa mga third party. But, tinitingnan po namin kung mabuting tao ba siya o hindi. Huwag kayong kabahan. Baka mamaya mga asawa dyan, tataas yung kilay. Ba't siya tumutulong sa third party, naninira yun ng family? No, <laughs> huwag pong ganon. Kasi, teka lang ha. Nag-ano sa akin yung, okay. Nag-chat yung admin, oh, ma'am, umuwi na daw ng asawa ni madam. Oh. Teka lang, replyan ko lang to. Na-excite ako. At naging masaya daw sila. Okay, replyan ko yan mamaya. Wow. Grabe. Ganito yung mga fighting spirit talaga na talagang naniniwala sila matutulungan sila, di ba? Kapag kasi malakas yung loob nyo na matutulungan kayo, my God, matutulungan at matutulungan kayo. Kasi ganun kabait ang mga angels. Kapag malinis yung puso mo, tutulungan ka talaga niya. May mga nagtatanong dito sa akin, ma'am, hindi pa po bumabalik yung ano mo. Huwag ka mawalan ng pag-asa. Basta maniwala ka sa sarili mo na may pag-asa pa. Baka naman kasi mali yung ritual na ginawa mo. Una, bawal pong umiiyak, bawal malungkot, bawal galit. Yes. Tapos mini-message mo siya, kinukulit mo siya. No. Mag-focus ka dyan sa rituals na ginagawa, ng mga prayer na binibigay ko sa inyo. Halimbawa, dinadasalan ko yung tubig ninyo. Ay nako, ang dami kayo nag-message na nagiginhawaan sila, nawawala yung bigat ng puso nila. Ang dami. Mag-start kayo doon. Tapos i-play nyo yung pangpabalisa, pangpabalik ng person nyo. Tubig, tapos i-play ninyo yung pangpabalik ng person, pangpabalisa. Super po talaga.
Tapos, syempre, magpa-reading kayo kung gusto ninyo. Kung ayaw nyo, wala naman po namimilit sa inyo. Pero take note, sa mga naniniwala lang to. Kung hindi ka naniniwala dito, lumayas ka. Ganun lang po yun. Huwag nyo pong i-waste yung time nyo na manood dito kung hindi naman po kayo naniniwala. Para saan? Diba? Para sa mga naniniwala lang po to. At sa mga ano po talaga, sa napansin ko, yung willing po talaga na magpatulong or ay, matutulungan ako nito. Yung manifestations nila malakas, yun yung mga natutulungan. Totoo po talaga yan. Ano ba yan? Gusto pa akong i-video call mamaya na. Okay, mamaya na gusto daw ako kausapin kasi siguro dala ng excitement ni ma'am. Teka lang, relax lang kayo dyan. Okay, umuwi daw yung asawa niya. May dalang bouquet. Oh, sana all. <laughs> Six of Swords and the Hierophant and the Strength. Oh, yan oh. Yung iba sa inyo gustong mag-move on pero hindi naman kaya. 'Di ba? Nagkukunwari ka lang, pinaplastic mo yung sarili mo, no. Kung may paraan, gawaan nyo ng paraan. Okay? Di man ako Diyos, di man ako perfect, pero lahat ng makakaya ko gagawin ko para sa inyo, para sa mga client ko. Totoo po yan. Hindi nyo pa po alam kung paano ako magtrabaho. Yung doktor nga, ilang taon sila nag-aral ng medicine, namamatay pa rin yung kanilang pasyente, 'di ba? So, hindi pa rin kami perfect. Sinasabi ko rin po yan sa mga client ko. So, yung may nang bash sa akin yung last time, 'di ba? Yung si Mystica, yung 117 ba yun? So, hangag ka, 'di ba? Di sana hindi ka pa sumuko, 'di ba? So, nakita siguro ng angels ko or yung angels natin na salbahe siya, masama siyang tao. So, hindi talaga siya tutulungan. Ito yung pinakamaganda, Ace of Pentacles. Meron ako nakikita na good news pa rin. Makakatanggap ka ng magandang balita. Kung hindi po ito balita, regalo. Happy birthday sa mga nagbe-birthday. Yes, kung may lakad ka, tuloy mo yung lakad mo na yan. Go. May gagastusan ka daw. Magiging matuwa ka kung ano man tong gagastusan mo. Matutuwa ka. Example, meron kang gagawin. Anything, kahit piso pa yan, go. Matutuwa ka daw. Go mo daw.
Pwede ka maglabas ng pera ngayon. Queen of Cups, Five of Wands, and, oh, diba? Masaya siya, oh. Queen of Cups and Five of Wands. Knight of Swords. Meron ako nakikita dito na marami kang kalaban. <laughs> Naku. To be honest, marami na itong pinuntahan. Manggagamot. Yes, marami na. Talagang gumagawa siya ng paraan para maghiwalay kayo. Para hindi ka isipin. Totaling dinilit ka sa puso niya. Opo. Ay, nako. Inis ako sa mga ganito. Alam nyo, minsan sinasabi, totoo po talaga yan. Kinahamon ko po talaga yung mga mangkukulam na o yung manggagamot na masama. Sinasabihan ko talaga sila. Kasi naman yung kaya nyo, yung mga mahihina. Yun. Lumaban kayo ng patas. Pero sana naman yung mga bata, pag alam nyo may mga anak na masasaktan, kahit third party pa yan, kung may batang masagasaan, please lang, wag naman. Maghulis dili kayo, 'di ba? Parang awa nyo na. Sana wag nyong masyadong saktan yung tao. Okay? May bata na apektuhan. Yun ang kahinaan ko talaga sa mga bata. Yung mga buntis. Diyos ko, hindi pa sinisilang ang sanggol. Grabe na sila. Talagang gagawin nilang lahat para maghiwalay. Ano yun? Diyos ko, hindi man lang kayo kinikilabutan sa ginagawa nyo. Ginaganon ko talaga yung ano na yan. Yung mga bad spell. Queen of Pentacles and Eight of Cups. Okay. Pinatay talaga yung love. Pero sa totoo lang, love ka ng person mo. Kahit pinapatay niya to, ayan o, some of you lumalaban pa yung person mo. Yun ang good news sa inyo. Kahit ginagawa niya lumalaban, pero yung third party gusto niya talagang burahin dyan sa utak niya. Okay, tingnan natin yung iba pa. It's either ikaw to or siya. Bahala kayo mag-divert ng energy nyo, ha? Tingnan natin yung blessings coming. It's either sa kanya o sa'yo. Isama na natin para mabilis. Marami pa akong gagawin, mga mahal ko. Ang daming umiiyak, promise. Pero sinasabi ko naman yan sa kanila. Kung mahina lang ang problema, wag na kayo magpa-reading. Hindi nyo kailangan. Kung blinak ka lang, kung sa tingin nyo mabigat, nasa tingin nyo merong gumagawa sa person ninyo, go, magpa-reading kayo. Pero kung wala lang, simpleng problema lang, wag na, manood na lang kayo. Mamaya dasalan ko yung water. Okay, yung water.
Para inumin nyo yon. Pero kung gusto mo talaga, Nine of Pentacles, wow! Gaya ng sabi ko sa inyo kanina, kung may gagastusin kayo na pera, goods, mag-grocery kayo or ano man, goods daw, magiging masaya ka. Ini-stock ka nyo. Alam mo, kung ano man yung victory mo ngayon, naririnig ka ng person mo, kinocongrats ka niya. Masaya siya. Okay? Wow. Blessings is coming. Ayan. Lumabas na naman to. Ayan o. Oh. Someone's working talaga. Wino-work talaga siya. 2 times nang lumabas. Tinatanong ko yung blessings. May blessings naman, both of you. Ahead of you, inshallah. Bago magtapos itong October na ito, November, inshallah, magkakaroon kayo ng marami-raming blessings. Flowing. Wow, answer prayer kayo. I mean, climb this, reading. Okay? So, kumuha kayo ng water. Inumin nyo yan. Yung unan ninyo, i-ano natin. Ano bang tawag dito? Dasalan natin, pwede. Doon muna tayo sa ano. Doon muna tayo sa water. Maganda po yung tag 10 pisong galon. Kahit mas prepare ko po sa inyo, bumili kayo ng bago. Hindi po galing sa gripo. Okay? So, inumin nyo po yan. Kumuha kayo ng unan nyo, okay? Tapik-tapikin nyo. Pag pinukpok ko po yan, ganun yung kamay ko, isama nyo po yung pangalan ng person ninyo. Mananaginip po talaga yan, promise. Wala lang dito yung unan ko, pero isipin nyo na lang na basta kapag ginanon ko yung kamay ko, i-ano nyo yung pangalan ng person ninyo. Kaya magkamali 3 times po yan, ha? Sige, seryoso po ito, ha? Bawal umiiyak, bawal galit, bawal malungkot. Para hindi kayo magkamali sa ginagawa nyo.
Okay, so magbasa tayo sa mga natulungan natin. Eto nga, <laughs> tumatawag yung admin ko sa akin. Anyway, bawal po akong tawagan ha. Chat lang po kayo kasi po kapag tumatawag po kayo, nagri-ring lahat. Okay? Kami po yung tumatawag sa client. Okay? Mag-message lang po kayo, magpabook kayo ng reading nyo kung gusto nyo. Kung hindi naman, itry nyo lang yung mga rituals natin na binibigay na prayer sa inyo. Maniwala ka, matulungan ka. Kung hindi po kasi, kung parang malungkot kayo, galit kayo, ano man, hindi po kayo matutulungan yan. Tsaka kung itim po yung puso ninyo, kung galit po kayo, gusto nyo maghigante, talagang hindi kayo matutulungan yan. Okay? So, okay. Hello ma'am. Gusto ko lang po magpasalamat sa iyo kasi ang laki po talaga ng naitulong mo sa akin. God bless you, ma'am. Sana po marami pa akong katulad mo. Katulad ko na matulungan mo. Okay. Worth it po talaga magpaalaga sa inyo. Bawing-bawi po kahit po yung nagasto ko. Na blessing po din kahit yung work ko, ma'am. Nakuha ko na po yung posisyon na gusto ko. At sobra-sobra po talaga ang blessings. Kasi po, simula po nung naging guidance kita talagang sinunod ko po lahat ng sinabi ninyo. Naging masaya po ang pamilya ko, ma'am. Ma'am, totoo po pala yung feelings na hindi po talaga ma-explain. Hindi ko po akalain na one day, nakikinig lang po ako sa inyo, isa na pala ako sa mga natulungan nyo. <laughs> I love you. So, congrats, ma'am. Marami pa po yan. Okay? So, kung na-spell yung person mo, kung lakasan mo lang ang loob mo na matutulungan ka. Pero again ha, please, kung sa tingin mo na mahina ang loob mo, salbahe ka, huwag nyo na po akong i-message. Kasi I guaranteed, pinaprangka kita, huwag ka nang gumasto. Hindi ka talaga matutulungan ng mga angels ko kapag salbahe ka. Totoo po yun. Even yung mga ritual na ginagawa kapag hindi po yan nag-effect. Okay? Meron naman umaamin sa akin. Ma'am, sa totoo lang kasalanan ko po, in-under ko po yung asawa ko. Magandang attitude yun na umaamin. Maganda, sa tingin ko po, ma'am, kasalanan ko po na lumayo po yung asawa ko. Magandang attitude po. Lahat po tayo meron second chance. Basta umamin ka lang po na may kasalanan ka, may ginawa ka sa asawa mo, para alam natin kung anong gagawin natin. Okay, ingat po kayo. Maraming salamat. Ito po ang aking Facebook account. Maraming salamat po.
Teka lang. Ito po. Oops. Ano ba to? Okay. Okay. So, bawal po kayong tumawag kasi magri-ring po yan lahat. Ito po yung aking Facebook account. Okay. Bawal po yung magtawag ha. Bawal mag-message. Message nyo ako sa Messenger, Facebook, hindi po sa number. Ang dami pa rin nagme-message sa number. February 4 po yan. Yan po ang aking Facebook account. Yan. Alam nyo, pagkagising nyo, tip ko lang sa inyo. Kahit hindi nyo alam yung mangyayari, pagising na to, dapat maging masaya ako. Magiging masaya ako. Makakatanggap ako ng tawag, good news, pera, tatawag ang mahal ko. Totoo po yan. I-manifest nyo po yan pagkagising ninyo. Okay? Maraming salamat po. Ingat po kayo. Bye-bye.